Hi, si Dr. Willie Ong to. Ginulat ko kayo. Meron tayong special Facebook Live. Kakatapos lang po ng interview ko dito sa DZRH sa veteran anchor kay Joe Taruc. At pinag-usapan nga namin about diabetes. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo kung ano yung pinag-usapan namin kanina. Sa Pilipinas kasi po, talagang ang dami ng may diabetes ngayon. Dati 4% lang ng Pilipino may diabetes. Ngayon, baka mga 10% na eh. Dahil to sa mga kinakain natin, nakita naman natin pag sa fast food, ang dami natin kinakain, mga matatamis, ito yung mga causes. So para sa inyo po na nakikinig sa akin ngayon, si Doc Lisa kumukuha ng, siya yung cameraman natin ngayon. Kung meron kayong mga sintomas ng diabetes o kahit walang sintomas, kailangan po magpapacheck tayo ng blood sugar. Simple lang yan, blood sugar test. Kailangan normal ang blood sugar ninyo. Kung mataas ang blood sugar, ay posibleng meron kayong diabetes. Ang mga sintomas pwedeng napapagod, pwedeng ihi ng ihi, sa madaling araw, ihi ng ihi, diabetic na pala. Sa babae, minsan yung urinary tract infection, laging nagkaka-UTI. At isa sa pinakamaagang symptoms, yung nagda-dry mouth, parang laging tuyo ang laway, parang lagi ka nauuhaw, diabetic na pala yon. At yung iba naman, lumalabo ang mata, ha? Kayo, kahit bata pa, pag lumalabo mata nyo, baka diabetes pala, hindi pala dahil sa salamin. Tapos yung pagod ng pagod. Yung iba naman, kain ng kain, pero hindi sila tumataba. Problema sa diabetes, yung pancreas natin nasisira. Nasisira yung lapay natin. Hindi siya makagawa ng insulin. Kulang ang ginagawa niyang insulin kasi nga, una-una, ang dami natin kinakain matatamis, sobra daming kanin na kinakain natin, nahihirapan yung pancreas natin tunawin ito. At kung talagang napapagod na yung pancreas natin, nasisira, diabetic na tayo. Nabanggit ko dati, pag may diabetes, may isang doktor, di ba, Doc Lisa, sinabi sa atin, may tatlong stage yan eh. Ayaw ko naman kayo takutin, pero sabi nitong endocrinologist, sabi niya initially magkaka-diabetes ka, meron mga complication. Ang stage 2 dito, pwede ka umabot sa dialysis or kidney failure. Ang stage 3 dito, D or death, pwedeng mamatay yung pasyente. So ito yung sinasabi niyang tatlong D ng diabetes. Diabetes, dialysis, and death. Ayaw natin umabot sa death, ayaw natin umabot sa dialysis, kaya sa D pa lang, sa diabetes pa lang, pag maaga to, makokontrol natin siya, ha? Sino ang may risk for diabetes?
Magulang nyo may diabetes, pag overweight, ha? Overweight, mahilig sa mga fast foods. At syempre, unhealthy eating habits. Sabi nga ni Doc Lisa, sa mga prutas, sa mga diabetic po, takot magkaroon ng diabetes, pwede kumain ng prutas healthy tulad ng mansanas, peras, konting apple, konting banana, saging, pwede rin. Pero may mga prutas na napakatamis na siguro iwasan na lang natin o bawasan, katulad ng mangga. Sobrang tamis ang mangga, sobrang sarap. Pag kumain ka ng isang pirasong mangga, parang kumain ka ng isang platong kanin, di ba? Kaya kung nagtataka kayo, ba't kayo tumataba, tigil yung mangga. Tinanong nga kanina ni Joe Tarok about green mango eh. Kahit green mango, ganun din eh. Pareho din, may sugar din, matamis din. Isa pa yung grapes, yung ubas. Kung mahilig kayo sa grapes, talagang tataas yung blood sugar ninyo, mag-iingat po kayo. Kaya kung kakain kayo ng grapes, konti lang, siguro mga 10 piraso lang. Kung sa mangga, gusto nyo mangga, isang pisngi lang bawat kainan. At yung mga juices, yung mga soft drinks, yan talaga titigilan natin. Para hindi magka-diabetes, kalimutan nyo na yung soft drinks, iced tea, yung mga juice, tubig na lang. Tubig na lang. Kasi isang basong soft drinks or iced tea, para ka nang uminom ng 7 to 8 teaspoons of sugar. Doc Lisa, kung may mga questions? Salamat, di ko nakikita. Kung marami nagche-check, pwede mo banggitin. Ito po sa mga OFW.
Malapit ka daw sa Star City.
Yes, papakita ko sa inyo. Dito kami lagi. Ito ah. Ito yung MBC, dito ang DZRH. Nandyan yung program natin. Matagal na ako dito, gumagamot din sa kanila. Ang ganda tingnan, Aliw Theater, may mga sayaw-sayaw. At nandun ang Star City, laruan ng mga kabataan, di ba? Star City.
Malapit na rin ang PICC.
Malapit na ang PICC, ikutin natin sila, Doc Lisa, para makita nilang Cultural Center. Dati nanonood ako ng mga classical music dito, Cultural Center, napakaganda. Pero hindi lang siya maganda, Doc Lisa, marami nagja-jogging, di ba? Masarap mag-jogging, aakyat tayo dyan sa Cultural Center, di ba? Dahan-dahan lang aakyat ha, baka hingalin. Ilang ikot kaya nyo? Yung iba, isang ikot. Yung iba, bilib nga ako, nagja-jogging pataas eh, ha? Sa mga may sakit sa puso, sa mga may edad, ha? Mga kaedadin ko, pagdating sa jogging, pwede maglakad diretso, ha? Patag. Lalo na yung mga may sakit sa puso, pwede maglakad diretso, pero konting hinay-hinay sa mga paakyat. Kung paakyat ang gagawin nyo, baka mahapo, baka ma-heart attack, ingat-ingat lang ha. So yung mga masyadong pataas, dahan-dahan lang ang paakyat. Ito, pakita natin yung mga buildings dito at marami nang jogging dito. So, okay ba? So, salamat sa mga nanood. Kung meron silang Final question. So, sinabi ko na sa'yo, sintomas ng diabetes. Paki-share, paki-tag yung mga friends nyo. Salamat sa lahat na nag-share. Salamat sa lahat na nagko-comment. At pag may diabetes na kayo, huwag matatakot kasi maayos natin yan. Ang komplikasyon ng diabetes ay mata, nabubulag, puso, heart attack, utak, na stroke, kidney, kidney failure, paa, nangingitim ang paa. Pag ang paa ng diabetic, tignan nyo yung paa ni daddy, kung may itim-itim, gray-gray, eh baka masira na yung paa niya. So, ibig sabihin, nagkukulang yung blood supply doon. Peripheral artery disease yun, baka maputol ang paa. Ang solusyon sa lahat nito, diet, iwas matatamis, bawas kanin, siguro 1 cup rice na lang, at iinom tayo ng gamot. Pa-check tayo sa doctor, inom na lang tayo ng gamot. Safe itong mga gamot sa diabetes, yung mga metformin, gliclazide, at kung malala na yung diabetes ninyo, kailangan na insulin. Wala tayong choice kasi yung insulin, yan ang ginagawa ng katawan natin, eh, nasira yung pancreas, eh, wala na insulin. So, mag-i-inject tayo. Sana hindi tayo umabot doon. Okay? Pakita natin, Doc Lisa. Reverse ko konti. Reverse ko para makita ka nila. I'll reverse it. So, reverse. Yes, salamat sa lahat ng nanonood. Dito ka, Doc Lisa, para makita ka. Say hi ka naman. Say hi. Oh, kamusta?
Kumusta kayo dyan? Kung saan man kayo naroroon kasi marami nasa Winnipeg, Canada.
<laughs> Winnipeg, Canada. O, sige.
Oo, Hong Kong, Taiwan.
Taiwan.
Nagsibati sila.
Oo. So, iniengganyo ko kayo. Pag napunta kayo sa Pilipinas, daan kayo dito. Yan, Alipit.
Oo, pwede kayong mag-jogging dito sa may CCP.
Medyo safe dito.
Maraming nag-exercise dito.
Tapos,
Malapit lang ang PICC, CCP.
sige.
Yan. Tapos ito ang pasyalan, Star City.
So, ano,
<laughs>
tapos doon, maraming kainan. Maraming bawal na <laughs> kainan.
Ah,
Anyway, salamat po sa panonood. Pinakita ko lang to. Baka matuwa kayo. Maalala niyo yung magandang Pilipinas, ha? Next time, doon tayo sa Luneta Park.
yes.
Doon tayo kay Jose Rizal, idol natin.
Okay. Yes.
God bless. Salamat po sa panonood.
Ingat, ingat.